Titing Vlog T V. Welcome, Ka Titing.
Dito po tayo ngayon mga katiting sa Manila Bay kung saan sila nagtambak ng mga buhangin. Ayan po mga katiting. Oh. Ayan po po ang lugar mga katiting. Ayan po, para makikita natin, pakita natin. Ayan po, ayan po. Dito po mga katiting makikita natin ang ating mga kaibigan nagba, nag, ano, nagbabako. Ayan po mga katiting, oh. Sobrang daming mga kagamitan talaga mga katiting. Tinambakan nila yung may ano. Yan, nakita niyo yung ano, yung, you know, you know, yung medyo ano dyan, may tubig yan, may kaunting dagat dyan. Tinatambakan po nila mga katiting. Yan, sobrang dami nila mga katiting. At yung iba po mga katiting, andoon po sa unahan na yan po. Ayan po, ayan po. At saka may mga barko din po nagtatambak din ng mga buhangin yan, kulay blue na barko yan. Eh ito. At saka yung sa unahan po, yan po, yan po. Yan po, nagbuhos po yan sila ng buhangin dyan mga katiting. Yan po, yan. Pasensya lang po kayo sa aking camera dahil luma po yung cellphone ko. Murahin lang na cellphone kaya uh, medyo malabo po. Hanggang dulo yan mga katiting, oh. Sobrang ano na mga katiting, sobrang lapad na yung natambak nila. Dati yung pagbablog na, yung pagbablog ko dito, medyo ano pa to, ah, medyo ano pa yun, ma hindi pa masyado malapad. Ngayon sobrang lapad na talaga mga katiting. Ito ang lapad po dito mga katiting, ah, lampas na po ito ng Sofitel Hotel, yung Sofitel Hotel. Sobrang lampas na po mga katiting. At saka yung isa, yung dito banda po sa Mall of Asia, ayan, ah, medyo nakalampas na siya ng kaunti sa tulay, malapit na po sa S M, S M Mall of Asia. Siguro tambakan pa rin yan mga katiting, yung likod ng ano ng Mall of Asia, yung S M. Parang tambakan po ata yan yung, yung likod, yung dagat yan, tambakan pa rin yan. Yan, update pa lang, update po tayo mga katiting sa ating ano dito. Kadagatan natin ng bakan ng buhangin. Yan po mga katiting, ang mga bulldozer, backhoe, ang tawag dyan, Komatsu. Yan, sobrang dami na mga katiting.
Piniplain po nila yung mga tinambak nila na buhangin mga katiting. Iba po yung nagbubuhos ng mga buhangin doon sa yan, sa laod. Sa laod. Ayan o. At saka yung iba mga katiting naglagay na po ng mga pundasyon. Doon banda po. Marami pong nagtatanong sa akin kung saan daw banda to. Saan po banda? Dito po tayo banda sa may Senate. Sa likod po ng Senado. Dito po sa likod ng Sofitel Hotel. Manila Bay po ang ating location mga katiting. Ayan po. Sobrang lapad na po. Kaya ito, yung likod po ng S M Mall of Asia, parang tambakan po ata yan, yung dagat dyan. Kawawa ng ating mga isda. Lalayas na yung mga isda dyan. Ayan po. Yan palagi nang sundan ng ating mga vlog mga katiting, dahil dito pa lang ang tapos nila mga titing. Iba-vlog din natin to sa susunod na mga araw kung ano na mga nangyari dito, kung ano yung mga nagawa nila, ano nang naporma dito. Yan, update lang po tayo mga katiting. Ayan. Doon banda sa unahan po yung mga parang may poste dyan, may ano kaya yan dyan? Parang ginigiling ata yung mga bato dyan na tapos binubuga dito. Ay, ito, ito, yan o. Yung dalawang nakatayo parang poste dyan. Ayan po, tingnan niyo po ang ating kadagatan dati. Dito po kami nangunguha dati ng tahong mga katiting. Kung nakita niyo yung vlog ko dati. Dito kami po banda naglangoy-langoy oh. Diyan po, diyan po. Diyan po, diyan. Dagat, dagat yan dati dyan eh. Nanguha kami ng tahong dyan. Eh ngayon wala na. Wala ka na makitang tahong kundi mga ano na, mga kumatso. Mga bako. Ayun.
Thanks for watching.